Unang-una na po ang ating lubos na pasasalamat, ang laging tumutulong sa atin. Walang iba po, ang Office of the Civil Defense ng Region three. Pagbati sa lahat, maraming maraming salamat sa pagdalo. Sabi nga kanina, dalawang bagay kaya natin binibigyan higit na pagpapahalaga ang pagkakaroon ng Rescue Olympic. Unang-una na, masigurado natin ang ating operational capability ng bawat bayan. Second, na ating main goal ay yung syempre magkakilala tayong responders. Magkaroon ng camaraderie bawat isa, hindi to actually competition. Ito'y pagsama-sama ng isang goal, iisang Bulacan para sa pagresponde, pag-assistance sa mga nangangailangan.
Napakalaki talaga ng respeto ko sa inyong lahat. Kaya uh, congratulations sa ating mga rescuers sa lalawigan ng Bulacan. Kaya nga nasabi ko, hindi mababayaran ng sweldo yung ginagawa ninyo. Dahil buhay ang kapalit eh. Buhay ang kapalit ng lahat ng ginagawa ninyo para sa ating mga kababayan. Kayo, hindi naman malaki sweldo nyo eh. Pero kayo, may puso kayo sa taong bayan. Panatilihin natin uh, malakas ang ating katawan dahil puhunan natin yan.